Good morning mga kabakyard. Tayo ay nagpalit ng tubig dahil inatake tayo ng fungus. So nag-drain tayo ng 100% sa ating patubig. Sayang pero okay lang kaysa <clears throat> maubos sila na nagkahawaan. So out of 2,000, nasa mga 30 pieces na yung mortality natin. In 4 days pa lang yan ha. In 4 days, nasa 30 na yung ating mortality. Kaya kahapon nag-treatment tayo. So tip nga pala mga kabakyard, kung atakihin tayo ng fungus, asin lang, asin. So kahapon naglagay ako ng 6 kilos na asin sa ating 3x3 or 9 square meter na concrete pond, pero hindi na makaya. Kaya na, kanina mayroon tayong nakitang maraming nakalutang, yung iba patay na, yung iba mahihina na. So kaya nag-drain na tayo ng tubig 100%. At saka kinuha natin yung mga mahihina na, nilipat natin sa balde. So baka nagbaka sakali tayo na may makasurvive pa. So treatment natin ng asin. So makikita ninyo, yung iba namamaga yung mata, ang iba may mga white marks na sa kanilang katawan kasi natatanggal yung kaliskis nila sa fungus. Yun. <clears throat> So yan, update natin sa ating 4 days old na tilapia fingerlings. So 2,000 pesos yan sila. So tingnan natin mamaya kung okay na. So sa sunod, update tayo kung nakaka-recover ba yung tinitreatment natin or talagang matuluyan na sila mamatay. So thank you, thank you. Kung mayroon kayong mga kaalaman, so pwede comment below para mas mapaganda pa at saka mas maalagaan pa natin ng maayos ang ating mga tilapia. So ang inyong baguhan pa lang po ako, nasa mga 3 months pa lang nagtitilapia. So comment below kung mayroon pa kayong knowledge or may share na kaalaman patungkol sa pag-aalaga ng tilapia. So salamat mga kabakyard.